Ah, tutorial po to mga guys sa video na kung paano lumipad. Ah, ito po yun mga guys, oh. Oh, ganito yung lumilipad. Oh, ito muna mga guys, punta tayo dun sa ano, CapCut. Tapos sa uh, new project, yung video natin na tumatalon, ito po yun. Oh, yan, tumatalon siya. Oh. Hanapin po natin yung ano, yung saktong tumalon siya. Doon po natin siya i yan na, yung gitna. Tapos uh, hanapin natin ang fresh. I-fresh natin siya. Ayan po mga guys. Hanapin natin ang fresh. Ayan, naka-fresh na siya mga guys. Tapos yung kasunod na ano, uh, record, i ano po man, i split po natin siya. Burahin po natin ito mga guys, yung naglakad. Yan. Pindutin lang ang delete. Yan. Ayan po. Yun na yun. Tapos burahin na rin natin yung CapCut. Ayan. Ayan mga guys, dito tayo, eh, pindutin ng naka-press para ma-highlights. Tapos punta tayo sa remove background. I-zero po natin ang brush mga guys. Tapos pindutin ang brush. Ayan po mga guys.
Pindutin ang tao.
Balutin po natin siya ng red mga guys. Ayan. Dandahan lang po ang paggalaw dyan mga guys, para mabalot mo talaga ng red yung ano, buong katawan pa. Pwede rin i-rush yung mga guys, kaso lang pangit tingnan yung ano, pag naka-rush. Hindi talaga todo mababalutan lahat. Masama yung color ng ano. Ayan mga guys, kailangan meron ka lang ano, pasensya. Pasin, ano, ah, pasensya. Pasensya sa tagal kasi matagal talaga maganito. Maliban na lang kung i-ano mo, i-rush. Ayan oh. Punuin mo yan ng ano mga guys, pula. O yan. Yung matagal nga lang talaga. Hmm. O, paa na lang. O, na, paikutan lang niya mga guys.
Ayan. Oh, medyo okay na. Ayan, balik mo sa gitna yung ano para hindi kakalat yung pula. Pindutin ang check. Ayan, okay na mga guys. Remove background niya mga guys. O, iitim niya mga guys. Ang uh, gawin mo, uh, hanapin mo yung overlay. O, ayan. O, ayan mga guys, meron na siya. O, ayan. Titingnan mo lang, panoorin mo kung sakto yung pagtalon niya. O, ayan, sakto yung pagtalon. O, banting konti para mapantay. Yan, pantay na. Pindutin lang natin ng ano dyan mga guys, keyframe. O, tapos galawin ng tao, iabante yung konti, ipataas. K- keyframe ulit. Ayan, keyframe. Tapos ipataas na naman ang tao. Tapos keyframe naman ulit. Palitin mo lang konti yung tao para magmukha talagang lumayo. Tapos itaas mo na naman. Tapos yung naka-freeze mo mga guys, habaan mo kung gaano kahaba yung video na walang tao sa taas. Ipantay mo siya. O yan, keyframe ulit, itaas na naman. Liitin ang tao. O yan, hina-, hinabaan ko na dyan yung naka-freeze, pinantay ko dun sa ano, walang tao na ano, video. Tapos keyframe na naman dyan mga guys. Tapos taas yung tao. Oh. Tapos keyframe na naman. Iabante na naman itong tao sa taas, paliitin. Tapos keyframe na naman. O, paliitin na naman ng tao. Iabante na naman. Keyframe na naman. O, abante na naman. Tapos keyframe na naman. O, tulak mo na todo. Sabay export. O, yan. Okay na yan mga guys. Pagka ganyan. Yun na yung kalabasan.